Nagbabalik po ang Pilipinas Win na Win at ito po ang good news mula sa Globe. Ikaw ba ay isang OFW o dating OFW? May kapamilya ka bang OFW? Kung oo, baka ikaw na ang hinahanap ng OWWA at Globe sa Model OFW Family of the Year Awards o MOFYA. Hanggang September 17 na lang ang nominasyon, kaya tawag na sa OWWA para sa mga detalye kung paano mag-nominate sa MOFYA 2010. Lahat ng naka-Globe makakatawag sa OWWA ng libre. Idaya lamang ang 2917 and press 3 for OWWA. Happy birthday kay Solita Magsalin of Laguna, San Francisco. Alright, ito na po ang pinakaabangan ng lahat. Ang painit na painit na OMG! Ano ito?
Oh my gosh.
Oh! Alright! Welcome po sa bagong-bago nating game, ang OMG! Ano ito?
OMG ang 1 Million Game!
Napakadali lang dahil huhulaan mo lang ang hinahanap naming bagay at pag nag-guess mo kung ano ito, panalo ka agad ng 1 million pesos!
At siyempre, narito po ang ating mga kapamilya na nag-text at pumila para po makapaglaro sa ating bonggang-bonggang OMG.
Correct! Nako, at syempre, nako, tingnan nyo ha. Basta tandaan nyo lang, ang pipila sa maling bagay, nako, syempre talo. Ang pipila naman sa tamang bagay ay panalo.
Alright, yan nga, sinabi mo sa ating pong elimination round, may mga bagay po sa loob ng saklob na nasa harapan ninyo. Pero isa lang po ang tamang sagot na hinahanap namin dyan, di ba?
Yes, mag-e-eliminate po tayo na mag-e-eliminate hanggang isang contestant na lang po ang natira na siyang maglalaro sa ating jackpot game na nagkakahalaga ng 1 million pesos.
Okay, at dahil dyan, umpisa na natin ang ating elimination round. Go!
Alright. Ang hinahanap natin ay isang bagay na karaniwang nilalanggam kapag pinabayaan o iniwan kung saan. Inuulit po natin, hinahanap natin ang isang bagay na karaniwang nilalanggam kapag pinabayaan o iniwan kung saan. OMG! Ano ito? Go!
Mga bagay na karaniwang nilalanggam Kapag iniwan ko saan, let's go!
Nako.
Po!
Ipis, di ba pag iniwan mo, nilalanggam?
Yung mata mo, pag iniwan mong nakabukas, lalanggamin niya. Kayo po, ano bang naiisip ninyo?
Asukal!
Asu? Kala ko, asukal.
May kasamang piyok pa yan, ha?
Pwede, ha?
O, ikaw, Ate Maricel, ikaw.
Pagkain na naiwan sa lamesa.
Pagkain na naiwan sa lamesa, napaka-general, ha?
Oo, asukal, yung mga tsokolate, mga sa tingin niyo, nandito kaya yan sa red?
Oo.
Of course!
<laughs> Aba, mayroong tumatagos ang mata nyo.
Taas na energy, ha?
Tignan natin, unahin ko na to si Aling Perla sa blue. OMG! Ano ito?
Ay!
Ay.
Big ball pen!
Wala.
Ball pen! Nako, tingnan natin. Tingnan natin ito si Ate Herminia. Ano na?
Nandito yan!
O, tingnan natin, ha?
Tignan natin.
Okay. OMG! Ano ito?
Ah! <laughs> Cotton.
Ay! Bola! OM goodbye!
Tama. Kung iyan ay naging cotton candy, pwede pa. Pero sa red, tignan natin.
Oo nga.
Red, red, OMG! Ano ito?
Ice bag!
Ah.
Nako, ibig sabihin nito, Ate Maricel, ang OMG, ano ito hinahanap natin ay...
Yeah! Chocolate!
Let's go! Thank you so much! Alright! Oh, ito na. Pwede yan, ha? At syempre, nakaready na tayo para sa ating susunod na hinahanap na bagay-bagay.
Oo. At habang nagre-ready sila, nako mamaya nandyan ako sa Pagcor Parañaque. May show ako mamaya.
Pagcor Parañaque, panoorin niyo si Pooh.
Oo.
Okay! Eto na po, ang hinahanap natin ay isang bagay na karaniwang malambot at tumatalbog-talbog.
Oy!
Ulit po natin, isang bagay na karaniwang malambot at tumatalbog-talbog. OMG! Ano ito? Go!
Isang bagay na malambot at tumatalbog-talbog.
Oh. Haha. Tumatalbog-talbog. Ano kaya ito?
Si Aling Estrelita, ano bang naiisip mo na isang bagay na tumatalbog-talbog?
Pwedeng bola o jackstone.
Pwede ring gagamba, no?
Oo, tumatalbog yun.
Pag gagalaw ka, parang titil, tumatalon yan.
Tumatalon-talon.
Next, si Aling Kembular, si
Ate Maricel, ikaw Ate Maricel, ano sa tingin mo ang karaniwang tumatalbog?
Bola.
Bola.
bola, bola. Kayo po ba? May naisip kayo?
Bola rin.
Bola. O sige, tignan natin. Tignan natin. OMG! Ano ito?
Ang hirap naman patalbogin nito.
Wig! OM, go home! Sorry po!
OMG, go home na sila. Tignan natin sa blue. Tignan natin sa blue.
May suggestion si Chocolate, ang tumatalbog pa raw cheque.
Hoy, pero yung inisyo kong cheque, hindi tumalbog yun, ha?
Sa bagay. O, sa'yo na.
Okay.
Sa'yo na ba?
Sa akin na, sa akin na. OMG! Ano ito? Ayan!
Ay, tingnan Ate Maricel! Okay, toothbrush!
Toothbrush! Okay, tama nga naman. Actually, sila lahat naisip nila bola talaga yung malambot na tumatalbog-talbog.
At syempre, tatlo na lang ang ating mga kababaihan na natira. Sino kaya maglalaro sa kanila sa ating jackpot round?
Good luck po sa inyo. Ito po, ang hinahanap natin ay isang bagay na karaniwang umuusok. Ulit po.
Ha?
Hinahanap.
Kailangan isa-isa kayo dyan, ha? Tatlo yan.
Yes. So maghiwa-hiwalay na po kayong tatlo.
Correct.
Okay, good luck po. Ulit po. Hinahanap natin ang isang bagay na karaniwang umuusok. OMG, ano ito? Go!
Oh!
Ay!
Ay, ano? Hiwalay na kayo. Hiwalay
Hiwa-hiwalay
Hiwa-hiwalay po,
na.
na po, hiwa-hiwalay na po.
tigil-tigisa po.
Alright!
Para sakto talaga at may mananalo na. Nako, sino kaya mananalo ng 1 million?
Sino kaya? Ano naiisip mo na mausok?
Nagsisiga.
Ay, nagsisiga.
Siga? Siga?
Sa tingin mo may ilalagay natin dito yung siga?
Oo. Ano?
<laughs>
Pagbukas mo rito, may nagsisiga? Nagwawalis ng tuyong dahon nasa loob? Kakaiba yun, ha?
Ikaw, ate.
Bulkan, pwede sa loob.
<laughs>
Sigarilyo po.
Siga, pagbukas mo, may nagyoyosi rito?
Sigarilyo.
Ha?
May kapre.
Pwede naman.
Sabi niya, ano daw yung tanong?
May kapre.
Basta pumila ka lang, hindi mo alam. Ano po yung karaniwang umuusok?
Sirang sasakyan, nag-overheat.
Ano pa sa tingin niyo?
Sigarilyo.
Napabaya, sigarilyo.
Sigarilyo din. Ay, tingnan nga natin kung sigarilyo ito.
Sige.
Ate Milagros, ano ito?
Oo.
Diving mask!
Sabagay, pag sinunog mo yan,
OMG, go home na po.
Tama. Alright, tignan natin. Dalawa na lang sila. OMG! Ano ito, Estrelita?
Suklay!
so ibig sabihin, ang hinahanap natin ay
Katol!
Katol! Taray, katol.
katol.
Halika na, we have a winner! Si Gladeline! Wow, alright, si Gladeline. Halika, Gladeline, meron ka ng 10,000 pesos. Saisi?
Ayan ang 10,000 pesos mo. At nako, syempre, para magkaroon ka na ng tsansa para sa 1 million pesos, ilabas na ang OMG Capsule!
Capsule! Ayan na. Ayan na. Ayan na ang OMG capsule na nanggaling pa sa planetang Mars.
Yan ang pinanalunan mo, umuusok siya.
Yan. Alright. So, nasa loob ng ating OMG capsule ang hinahanap nating bagay na maaari magpanalo sa iyo ng 1 million pesos!
1 million pesos!
Alright. At dahil dyan, dito na tayo.
Habang umaandar pa siya, iwanan na natin siya.
Halika na. Habang umaandar-andar pa siya. Okay, itong magaganap, ha? Meron kaming mga bagay na dapat mong pangalanan. At ito, sa mga nakikitang lugar. Pero siyempre, di pa natin alam yan. Dahil computer lang ang nakakaalam. Computer, go!
Alright. Mga bagay na kadalasang nakikita sa
Ah? Mga bagay na kadalasang sa CR, sa comfort room.
loob ng CR. Sa CR. Okay, magbibigay ka na magbibigay ng mga bagay na nakikita natin sa loob ng CR. So, meron kang 45 seconds para, oo, magbanggit ka na ng banggit sa mga sa CR, okay?
Banggitin mo na lahat.
Ready ka na ba? 45 seconds. Are you ready?
Okay, basta tandaan mo, ang hinahanap natin ngayon ay mga bagay na nakikita sa banyo o CR.
Okay.
Ha?
Okay. At maaaring yung nabanggit mo dyan, isa sa mga napangalanan mo dyan, ay nasa loob ng ating OMG capsule na nagkakahalaga ng 1 million peso.
Okay. Para hindi ka na-excite.
Alright. Are you ready?
Yes po.
45 seconds.
Relax, ha?
Go!
Tubig, tabo, sabon, tuwalya, shampoo, conditioner, toothpaste, toothbrush, bowl, tissue, salamin, pangahit, timba, batya, shower, gripo, albatros, napkin,
Tulungan nyo. 10 seconds. 9, 8,
shampoo, tuwalya,
4, 3, 2, 1.
bathrobe.
Stop.
Okay.
Alright. So far, ang nabanggit niya lahat-lahat ay ilan?
Ayan, sa ating screen, sa ating monitor ay may siyam pa lang pero pinapasok pa lahat ng mga ibinanggit mo.
Okay. Ang nabanggit mo. Alright. So, maya-maya lamang ay aalamin natin kung ilan lahat ang mga napangalanan mo.
Correct.
Pero bago ang lahat, ito muna si Valerie.
Thank you so much, Cookie and Pooh! Alright, mga kapamilya, para po sa mga gustong makasali at maging contestant sa ating OMG, ano ito? 100 players po ang pipiliin namin. 50 po ay sa texters at 50 naman po sa mga pipila sa audience entrance. Makakapanood ka na ng live sa studio. May chance ka pang mapili para maglaro sa OMG Ano Ito? Kaya naman pila na ng 8 a.m. to 10 a.m. sa ABS-CBN Audience Entrance. At pwede rin po kayong mag-text dahil 50 texters po ang kukunin. Paano nga ba makasali dito, Choki?
Ganito lang yan, Valerie, text reg, space, win, space, name, slash, age, slash, gender, slash, address at isend sa 2331 for Globe, TM at Sun, or 231 for Smart, and Talk and Text. At eto na po ang ating first 25 players na maglalaro bukas. Sila Natalia Ordonez, Leo Mark Natividad, Luz Collantes, Jonard Manlangit, at Rochelle Raza.
Rogelio Briso, Lionel Coronel, Mary Ann Katanghal, Annalyn Del Rosario, Araceli Magaway.
Kasama rin si Luz Angelic Antonio, Flores Tigno, Alicia Arroyo, Blessing Sapulpaya, Karin De La Rosa.
At ito pa sina Maria Loida Malgapo, Sheila Grace Fetalco, Ryan John Reyes, Rosemary Haliado, Sherry Ann Rusgal.
At join na rin ang bonggang-bongga sila Emmanuel Leal, Marilu Flores, Oswaldo De Leon, Cristel May Salvado at Cheryl Doma.
Congratulations! See you tomorrow! And up next, OMG Jackpot sa pagbabalik ng Pilipinas Win na Win!
Pilipinas!
Lumaban ka.